Humihingi lang naman kami ng konting pang-unawa eh. Tao lang kami. Hindi kami perpekto. Kailangan namin ng suporta niyo.
Alam mo, Brando, kahit anong sabihin nila, kahit anong isipin nila, para sa akin, mahal kita eh.
Jingjing! Pumasok ka na dito.
Ate, nag-uusap kami. Pwede huwag ka muna istorbo?
Jingjing!
Ate, please?
Pumasok ka sabi!
Sige, pumasok ka na.
Pumasok ka na. Bilis!
Jessica, pwede ba tayo mag-usap?
Saka na lang kasi masakit ang ulo ko.
Paano ka nakapasyal dito?
Simple lang. Si Brando. At hindi lang yan. Madadalas na ako rito.
Talaga?
Ha?
Bakit?
Dahil dito ako nagpadestino sa Maynila.
Ha?
Mm-hmm.
Eh, Hal, ba't ka nagpadestino dito?
Para malapit ako sa'yo.
Oo nga, maganda nga yun. Kaya lang, ang ganda-ganda na ng buhay mo. Paminsan-minsan lang ang gulo, di ba?
Mm-hmm.
Alam mo, matino kang pulis. Pero dito sa Maynila, matututunan mo ang lahat ng kalokohan.
Alam mo, nagkakamali ka. Nasa sa tao yan. Kung ayaw niya magpakasama, hindi siya sasama. Tsaka, minabuti ko na dito ako madestino. Para lalo kong magampanan ang pagkapulis ko. At hindi lang yan. Para lahat ng kasamaan, masugpo ko.
O bahala ka dyan, basta sinasabi ko lang sa'yo ang lahat ng ayaw ko. Ay, may maganda pala akong balita sa'yo.
Ano?
Mga tiyahin ko aalis na bukas kaya pwede tayong mamasyal.
Halika. Ito. Halika. Tulak mo ko.
Ate, kanina may naghahanap sa'yo doon eh. Kakilala mo daw siya.
Ha?
Jing, dula ako.
Doon, banda doon.
Hindi ko kilala yon.
Sige.
Brando, sorry pala kagabi ha.
Okay lang yun.
Ngayon, kilala na kita.
Lahat naman ng tao ang tingin sa pulis masama eh.
Hindi ka pala nagtatanim.
Isa lang gusto kong tandaan mo. Ang pulis, masama o mabuti. Pag lumakad, pakiramdam niya eh, buhay pa siya, nasa libingan na.
Woo! <laughs> Teka, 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 teka. Ma, may sasabihin sana ako sa'yo eh.
Ano yun?
Gusto ko, pag nagkaanak tayo, 11. Ipapasok ko sa military, isang buong squad, oh. Puro lalaki, ha?
Ah, patay na ako nun. Mali kasi yun eh. Dapat tatlo lang.
Tatlo lang?
Mm-hmm. Para mapalaki natin sila na maayos.
Ganun ba? Di bale, basta. At least, kung tatlo man yon, isang general, isang lieutenant, at isang colonel. Ah, halika. Oh, oh, ow, oh, oh, ang laki na ba to?
Loretta, nandito na tayo.
Papa! Papa! Papa!
Loretta.
Papa!
Andito ang papa mo. Mm. Damo yun?
Dito ba?
Mm.
Papa?
Ayan, ayan siya.
Aling Marita, sa harap po ng puntod ni Don Segundo, hinihingi po namin siya ng kapatawaran.
Oo. Kalimutan niyo noon nakaraan kasi nagsisisi naman siya eh.
Paano niyo mapapatunayan na nagsisisi na siya? Uging? Hoy, ano? Ano nangyari sa'yo?
Ala eh! Hindi ako si Ugeng. Ako'y si Don Segundo.
Ay!
Ah, sandali, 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 sandali.
Sandali, sandali, okay lang yan.
Okay lang yan. Sandali, huwag kayong matakot. Dahil si Don Segundo may sasabihin.
Ala eh, bumalik ako upang personal na makahingi ng tawad sa iyo, Marita.
Ikaw si Segundo?
Ay, ako nga, sinta ko.
Ikaw ba talaga si Segundo? Paano ako makakasigurong ikaw nga si Segundo?
Ay, are, gusto mo gang sabihin ko pa sa iyo may nunal ka sa may dalawang balahibo?
Ano ba yun? Akala ko dwarfs.
Aray!
Ikaw nga si Segundo.
Ay, ako nga, sinta ko.
Walang ya!
Teka, teka lang.
Sinungaling!
Oh! Ano ka naman, Marita? Ano ka?
Marita, sandali, sandali. Aling Marita, ipapaliwanag ko lahat. Eh, ganito yan eh. Ganito yan. Oh, oh.
Ano? Hindi ako si Don Segundo. Si Uging ako.
Sige na naman. Patawarin mo na ako.
Ah, ikaw na nga si Segundo, ha?
Tigil niyo yan! Buhatin mo!
Alay!
Ay!
Yeah!
Ala, tigilan na natin, alay!
Okay! Si Don Segundo! Balata mo! Huwag kang maniwala!
Ano nangyari?
Ay, si Aling Marita nga. So, Aling Marita, sorry.
Nay! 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 Utang na loob, alang-alang sa akin. Patawarin mo na si Papa.
Iha, ikinalulungkot ko sabihin sa iyo, hindi ako ang tunay mong ina. Ayun.
Halika, samahan kita.
Nay? Nay? Nay, alang-alang po sa akin. Patawarin niyo na po si Papa.
Alang-alang sa'yo, anak.
Halika. Yes! Halika, punta tayo dito.
Okay na. Okay na.
Segundo, pinapatawad na kita.
Ako rin, Uncle. Patawarin mo rin ako. Nabulag lang kasi ako kay Minchi. Sobrang sexy talaga eh. Kahit ikaw siguro, gagawin mo rin yun.
Sikat na sikat na ako. Nasa dyaryo mukha ko. Tingnan mo.
Aba, oo nga, no? Sikat na sikat ka na nga. Sa mga pulis. Nasa panganib ang buhay mo. Oh, basahin mo.
Ano to? Andrew E., binasa ni Ana Roces?
Alam na namin yan eh.
Hindi yan. Itong basahin mo.
Kahapon, kininap ang dalawang apo ng milyonaryong si Don Enrique de la Rama at ang pinaghihinalaan nilang kumidnap ay ang underworld character na walang iba kundi si Pretty Boy.
Ha? Ako?
Oh.
Kidnapper? Sinasabi ko na nga ba eh. Kaya ayoko sumama sa inyo nung una pa eh. Alam ko mangyayari to eh. Babalik na nga lang ako sa Baguio. Magtatanim na ako ng karot.
Eh paano mga bata? Eh nasa panganib ang mga buhay nila.
Oo nga, no.
Eh kung ako nga eh, sandali ko palang nakasama yung mga bata. Pero kahit papano, napamahal na rin sila sa akin. Ewan ko sa'yo.
Eh napamahal naman din sila sa akin eh. Pero paano na ako? Eh ayoko niyan eh. Basta, bahala na kayo.
Bahala ka rin sa buhay mo!
Sa palagay ninyo, sino kayang kumidnap sa mga batang yun?
Walang ibang gagawa nito kundi si Michael.
Michael? Michael?
Oo, matagal na niyang binabalak ang kidnapping. At alam ko rin kung saan niya tinatago mga bata. Kung gusto niyo, sasamahan ko kayo ron.
Oo.
Makajo! Alam niyo ba kung paano nangyari to?
Pasensya ka na, Pretty Boy. Yung mga kasamahan mong nagdala sa'yo rito, ang gumawa ng paraan para mapalit si Cute kay Pretty Boy.
Kailangan pauwiin ko ang pangalan ko.
Hello? Hello?
Hello, Don Enrique de la Rama.
Oo, ako nga, ako nga. Ikaw, sino ka ba?
Hindi na importante kung sino ako. Nakahanda na ba ang 20 milyong piso?
Aba, oo, nakahanda na. Nandito sa tabi ko.
Muy bien, muy bien! Ngayon, makinig kayong mabuti sa sasabihin ko sa inyo. Huwag kayong magsusumbong sa otoridad. Kung gusto nyo pang makita ang dalawang apo nyo.
Ay, hindi. Hindi ko ipagsasabihan maski kanino.
Gracias. Gracias. <laughs> Ngayon, dalhin mo ang pera. Maghintay ka sa gate. At ipasusundo kita sa mga tauhan ko.
Eh, paano mga apo ko?
<laughs> Paghawak ko na ang 20 milyon, makikita mo na ang mga apo mo. <laughs> Diba?
Ate, ate, sino yung kausap mo? Ano ba to? Bakit?
May nakakarinig sa atin.
Huwag kang mag-alala. Extension lang yon sa kwarto ng mga apo ko. Hoy! Saan kayo pupunta? Let's go! Habulin mo sila! Dali!
Ano ba? Bitawan niyo ako! Bitiwan mo nga ako!
Anong nangyayari rito? Ha? Hoy! Anong nangyayari rito?
Don Carlo, matagal na kitang pinagbibigyan. Kalabisan ka na sa organisasyon. Kung hindi lang kay Pretty Boy, Todas Los Santos ka na.
Traidor! Judas! Walang hiya!